So mayroon tayo ngayon dito mga kaibigan, Toyota Corolla. So ang problema ay maingay dito banda, dito sa loob. So check natin ito dito sa gilid na to. So tatanggalin natin itong kanyang timing cover at titignan natin kung bakit ito maingay. So titignan natin yung kanyang timing guide at itong kanyang timing chain. Tingnan natin kung naupod. So yan, tinatanggal na ni Sir Ibrahim. So maghintay lang kayo sa update mga kaibigan.
Tama si Mon. May pansit pa, Mon? Hindi ako kumain kanina ng pansit ah.
Hindi ka binigyan Borodo.
Hindi.
Inubos ni Borodo.
Ha?
Inubos ni Borodo.
Ewan ko.
Marami yun ah.
Dami ba yun?
Oo.
Wala na sa bahay? Ano ba ngayon? Birthday?
Birthday yun.
Nino? Kagabi?
Ni Gracia. Oo.
Kagabi?
Galis daw.
Nagkabaliktad yung ng control eh.
Control ng
Sa langis. Ayan o. Sabi ko na.
malalim na. Nag-expand na rin tong kadena na ito. Anong model ba to?
Ayan, tignan mo.
So malalim na nga mga kaibigan. Yan nga ng kadena. Haba niya na.
Ayan o.
Ganyan. So, saan tensioner niya? So, ito yung mga papalitan natin mga kaibigan. Ito yung guide. Chain guide na dalawa. Tsaka ito sa taas, yung guide sa taas. At ito ang kanyang timing chain. Pati ito ang kanyang tensioner. So, ang problema nito mga kaibigan ay maingay kapag umaandar. So, rinig na rinig itong kanyang timing chain. So, mapapansin naman dito yung problema. So, ito ay malalim na. Ayan, oh. At itong kanyang timing chain, may possible na nag-expand na rin to. So, anong model to? Nasulit na yung kanya ito. So, 2014 mga kaibigan, sulit na yung kanyang timing chain at saka guide. Ah.